Magandang araw po sa inyong lahat, mga mamish, at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. January 14, 2024, mga mamsh, ito nga pala yung araw na binyag nga ni Bunso. Alas 8 pa nga lang ng umaga, kaya naman nag-prepare na nga din kami para agad na nga din kaming makaalis. 10:30 AM na nga pala ng mga oras na nga niyan. Kaya naman dali-dali na nga din kaming pumasok sa loob ng simbahan. Bale, heto nga pala yung nabili namin nung nakaraan, mga ma'am. Buti na nga lang ay medyo malaki nga yung damit na nabili namin. So, pwede pa nga niyang suotin yun pagka aalis kami. Pumasok na nga pala yung ibang nagpapabinyag, kaya naman nagpwesto na nga pala kami sa bandang harapan. Dahil nauna nga kami, mga mamsh, ay matik nga ay sa una kami uupo. After nga namin sa simbahan, mga mamsh, ay diretso reception na nga din para makakain na. Finally nga, mga mamsh, ay nabinyagan na nga din si Bunso bago nga mag 1 year old. Simpleng celebration nga lang pala yung ginawa namin. At ang importante nga ay nabinyag na nga din si Bunso. Makakaalis na nga din kami at makakapasyal na. O, diba, charis. Sobrang init nga pala ng mga oras na nga niyan, mga mamish, kaya naman nagmamadali na nga din kaming makapasok sa loob. At hinihintay pa nga namin yung ibang darating. Pwesto na nga pala kami sa may second floor, mga ma'am. At nag-order na nga din pala si Baldo ng kakainin namin. Buti na nga lang, mga ma'am, siya hindi nga agad nakapag-order ng pagkain si Baldo. Dahil yung iba nga ay hindi dumating. At natansya na nga lang din namin yung pagkain na kakainin namin. Medyo matagal nga lang pala, mga mamish, pagka hindi ka nga nagpa-reserve ng pagkain at hindi mo pa nga naibayad yun. Buti na nga lang, mga mamish, kami-kami nga lang din pala yung dumating. Mahaba talaga yung pasensya pagka maghihintay ka. Bale, heto na nga pala yung napili ni Baldo, mga mami. Fried rice, kare-kare, sweet and sour, Shanghai, Chicken Joy, and bulalo. At nag-add na nga lang kami, mga mamish, lalo na nga yung fried rice. Sakto naman nga ay dumating na nga din pala kami ng mga oras na nga niyan, kaya naman nakakain na nga din kami. Buti na nga lang ay sakto nga lang na dumating kami ay nandito na nga yung pagkain. Patapos na nga pala kami ng mga oras na nga niyan, kaya pahinga na nga muna kami sandali. After nga nun ay nagpunta na nga pala kami sa may Jollibee at bumili nga lang pala kami ng bucket ng chicken. After nga nun ay nagpunta lang nga pala kami sa bahay namin. Hintay nga lang namin sandali, mga mamshan. After nga nun ay gumora na kami. Palitan ko lang nga pala yung damit ni Bunso bago nga kami umalis. Gumora na nga pala kami ng dali-dali, mga mami. At itong si Tyler nga ay nauuna pang umalis. Tapos nga pala namin sa amin, mga mamish, ay nagpunta na nga pala kami dito sa may Angeles. Maglilibot-libot na nga muna bago umuwi. Sinulit-sulit na nga namin yung isang araw, mga mami. Dahil minsan nga lang din kami makagala ng mga junakis ko. Dahil busy-busy nga si Baldo sa pagtatrabaho, kaya naman minsan lang din kami makagala. Heto ay sinulit na, charis. Subukan ko nga pala itong headband kay Bunso at medyo maluwag pa nga, kaya naman hindi na nga din namin binili. Hanap nga ako ng mga ipit para kay Bunso. Punta na nga pala kami sa may third floor at hindi ko nga kaya yung dalawang junakis. Takot nga ako na umakyat sa may escalator na dalawa nga yung hawak ko. Nandito na nga pala kami sa may third floor at naglaro nga pala kami ni Annie. Sakto naman nga ay nanalo kami. Pero kalaunan nga ay natalo din. Pauwi na nga pala kami ng mga oras na nga niyan, kaya naman sumakay na nga muna si Tyler sa mga rides dito. Kasama nga pala namin si Annie at naglibot-libot na nga din kami. Diba, binidyohan pa kami. Charis. Uwi nga pala namin ng bahay, mga ma'am, ay sobrang sakit nga pala ng katawan ko at braso. Di nga talaga nakakabuti yung puro labas. Charis. Oh, mag-stay na muna tayo sa bahay. Charis. Lang, salamat. Bye!